Pagsugod sa tugtog, ang mga kandidata sulob ilahang mga best dress all out sa pagrampa aron ipakita ilahang kaanyag bisag dunay ginasabak. Gani ang mas gikalingaw sa katawhan ang nagkadaiyang motto human sa pagpaila sa ilahang kaugalingon.
Representing Barangay Fatima! Should I say, ang bata makulit, si Nanay Laging Galing!
Luyo niini, duna usab question and answer portion aron sukaton ang kaalam sa mga mabdos kalabot sa saktong pag-alima sa kaugalingon ug ginasabak.
Hindi kumakain ng gulay. So dapat kumakain talaga tayo ng gulay para ang ating uh, breast mag-produce siya ng gatas.
No, especially kung unsa ang mga dapat dapat ako hima, himuon, dili lang pa tong buntis pa ko, kung paghuman ako buntis, unsa ako mga family planning na ako ang i ano sa akong sarili.
Dako matun-an dire kay may mga doktor nagaistorya about sa health sa mga buntis. Gahatag ko sila mga vitamins.
Bitbit ang banner ug balloons. Gipakita usab nila ilahang suporta sa matag representante sa barangay. Sama sa health workers sa Barangay Baluan nga giubanan gayud nila ilahang mabdos nga representante.
Na ganing marepresenta pod sila nga bisag buntis may i, kumbaga may ano pa sila ma'am ba? <laughs> May laban.
Ang gipahigayong Healthy Buntis Pageant sa City Health Office usa ka pamaagi aron mahatagan og higayon nga malingaw ang mabdos samtang maedukar kalabot sa saktong pag-alima sa ilahang kaugalingon ug ginasabak.
Encourage ko talaga ang breastfeeding. Dahil alam naman natin, breastfeeding is best for babies talaga until two years of age because of the nutritional uh, benefits na pwedeng makuha.
Isa pod ni nga suportahan nato kay syempre advokasya po nato sa brigada kaning end stunting advocacy. Kinahanglan jud nato proteksyonan ang ato ang mga ah, nanay nga mga mubuntisay ug mga buntis ug syempre katong mga nay ginapatutoy.
Ang aktibidad atol sa selebrasyon ning Super Healthy Month. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan, Brigada News.